Hi mga ka-Y T! Isi-share ko po sa inyo ang video nitong nabiling alimango ng mister ko. Buhay na buhay pa po sila, oh, lumalaban pa. Bali, aalis po kasi siya ngayon at babalik na po siya ng Cavite. Ilang araw lang po siya dito. At ito po yung madalas niya talagang dadalhin doon. Maaga pa nga at pumunta na nga siya ng bayan para makakuha siya ng mga alimango. Ito nga pong nabili niya, hindi naman po gaanong kalakihan nga. Pero, kita nyo naman, fresh, mas fresh pa po ito kaysa sa mga jowa ninyo. Paborito ko rin po pala itong alimango. Kaya naisip ko sana kumupit kahit isa. Kaya lang, hindi ako nakalusot. Thank you for watching, guys. Bye-bye!